Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December twenty, twenty twenty-four, Biyernes, ikadalawampu ng Disyembre at tayo ay nasa ikalimang araw ng ating pong simbang gabi. Ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias, chapter seven verses ten to fourteen. Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, "Humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng Sheol o sa kaitaasan ng langit." Sumagot si Akas, "Hindi po ako hihingi, hindi ko susubukin ang Panginoon." Sinabi ni Isaias, "Pakinggan mo, sambahayan ni David. Kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao, na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng lalaki, at ito'y tatawaging Emmanuel." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At papalapit tayo ng papalapit sa Pasko ng Pagsilang ng Panginoon at ipagdiriwang ng buong simbahan ng tinatawag na Gintong Misa o sa wikang Latin ay Misa Aurea. Ito ay sapagkat ang Ebanghelyo ngayon ay, no, kung papakinggan niyo po mamaya sa misa, ay ang kauna-unahang pangyayari ng pagtupad ng planong pagkaligtasan ng Diyos, at yan ay ang pagbabalita ni San Gabriel Arkanghel sa pagsilang ni Jesus sa mahal na Birheng Maria na siyang katuparan ng pangako na binitawan ng, uh, ng Panginoon sa aklat na ipinahayag sa atin mula sa aklat ni Propeta Isaias na ang isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at ito ay tatawaging Emmanuel. At ito nga po, ano, yung katuparan niyan. Ito yung pagsisimula ng katuparan ng pangako ng Panginoon. At yung propesiya ay mangyayari na sa tulong ni, ni Maria, na sa tulong ng mahal na Birhen sa kanya pong uh, pagtanggap o pagsagot sa ating Panginoon. Kung sa unang pagbasa sa araw na ito ay kumbaga Nagalit ang Panginoon dito kay Akas, kay Haring Akas, dahil patuloy siyang nagmamatigas, no? Uh, at ang katigasan ng ulo niya ay nagdala sa kanya sa pagsuway o hindi pagsunod sa ating Panginoon. At kabaliktaran ng ipinamalas ni Maria sa araw na ito, na kung saan siya ay sumagot ng yes, no? Kaya nga ito yung uh, fiat, no? Yung pagsang-ayon ni Maria sa pakikiisa niya sa uh, planong kaligtasan na binabanggit ng Diyos. At yun, maganda rin na mapaalalahanan tayo, no, na araw-araw ay hinihiling ng Diyos na tayo ay umuo sa kanyang plano. Uh, yun, isang maganda siguro, no, na hingin natin ay yung grasya na matuto tayong sumang-ayon at sumunod sa plano ng Diyos. Siyempre, no, sa umpisa ay hindi pa yan malinaw sa atin kung ito ba yung gusto ko o ito ang gusto ng Diyos. Ito ba yung plano ko o ito ay plano ng Diyos na higit nating dapat na pagtuunan ng pansin. Kaya sa ating pong pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa siyam na araw ng ating pong pagsisimbang gabi, nawa ay mas lumalim pa ang ating pong pananampalataya at hindi lang sa kukumpletohin natin ang siyam na araw, kundi makatulong nawa ito, no, sa ating pong pagpapanibago ng ating uh, pananampalataya, dahil ang pagsisimbang gabi ay isang paraan din ng uh, pagtuturo sa ating sarili ng disiplina, no, nagigising tayo, pupunta tayo ng simbahan, at lalong-lalo na sisikapin natin na makinig ng mabuti sa mga pagpapahayag ng mga salita ng Diyos, dahil ito rin ay paraan ng Diyos upang ihatid sa atin ang mensahe na makakabuti para sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.